Ano-ano ba ang matututunan natin sa buhay ni Jeremiah na pwede nating i-apply sa buhay natin para lumago ang pagtitiwala natin sa tapat na Diyos? Una, remember His faithfulness. Pangalawa, expect morning mercies. Pangatlo, wait with hope. So una, pag-usapan natin ito. Remember God's faithfulness. Alam mo, di ko alam sa'yo, pero ako sa tuwing makakaranas ako ng parang dead end na ang lahat, naranasan nyo na ba yung dead end sa buhay nyo? May mga pagkakataon ba na inisip nyo, nako, wala nang pag-asa, katapusan ko na. Nako, ako, nakakaranas ako ng ganyan, ano, na kapag nararanasan ko ito na parang dead end na ang lahat, pinapaalala ko sa aking sarili na naging tapat ang Diyos sa akin noon at ngayon. At hindi ko kailangan matakot sapagkat magiging tapat pa rin siya sa hinaharap. Kailangan ko lang panghawakan ang track record niya. At doon ko makikita na kahit kailan ay hindi siya pumapalya sa akin na maging tapat kahit pa nga may pagkakataon na ako ay hindi faithful. Sabi ni Jeremiah sa Lamentations 3:19, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Lagi ko itong naaalala at ako'y labis na napipighati. Gayon may nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naalala kong pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi magmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Alam mo, ang tawag kay Jeremiah ay the weeping prophet. Bakit? Kasi nakita niya ang pagkawasak ng buong Jerusalem. Nasunog ang templo, nasunog ang pader ng lungsod. Ang mga tao ay pinatay o dinalang bihag sa Babylonia. Lahat na minamahal niya nawala. Pangkabuhayan nila ay nasira. Ang pangarap niya ay nasira na rin. At ang masakit pa nito ay maaaring maging alipin na lang siya ng mga taga-Babylonia panghabang buhay. Alam mo, kung may taong may karapatang sumuko sa buhay, si Jeremiah yon. Sa mga naunang talata nitong chapter 3, alam mo, dinetalye niya kung gaano kasakit ang pinagdadaanan niya. Sabi niya, parang dinala siya ng Diyos sa kadiliman. Parang sinasaktan siya ng oso o leon. Parang ang mga dasal niya ay hindi naririnig at puno siya ng kapaitan, parang pinapainom siya ng lason. Kaibigan, ganito rin ba nararamdaman mo ngayon? Tingnan mo, ano sabi niya, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Kaibigan, hindi ito simpleng nalulungkot lang siya, kundi ito ay lubos na pagkapagod ng kaluluwa. Yung tipong ayaw mo nang bumangon, ayaw mo nang umasa. Kaibigan, baka ganyan ka rin ngayon. Baka sinasabi mo, Lord, wala na akong lakas, wala na akong pag-asa. Pero ito yung pansinin mo, kaibigan, mayroong turning point. Sabi niya sa verse 21, si Jeremiah, pero nanunumbalik ang pag-asa ko habang naaalala ko. Kaibigan, kailan nagkaroon ng pag-asa si Jeremiah mula sa kalagitnaan ng paghihirap niya? Sabi niya, kapag naaalala ko. Ano yung naaalala niya? Ayon sa talata, naaalala niya ang pag-ibig ng Diyos na hindi nawawala. Alam mo kaibigan, napakatibay ng pagkakilala ni Jeremiah sa Diyos. Bakit?
Kasi hindi niya lang kilala ang Diyos na mapagmahal, kundi kilala niya ang Diyos na nagmamahal na walang humpay. Everlasting love. Grabe, hindi mo lang kilala ang Diyos na mapagmahal, kundi dapat kilalanin mo na yung pagmamahal niya na yun sa'yo, hindi natatapos. Grabe, ang tao kapag nagmahal, may kondisyon. Kapag nagmahal, may inaantay na kapalit. Kapag hindi nangyari ang kondisyon ng pagmamahal niya, ay aalis ito at iiwan ng isang relasyon. Pero alam ni Jeremiah na hindi ganun ang Diyos pag nagmahal. Now, dahil ang pagmamahal ng Diyos ay hindi natatapos, sabi ni Jeremiah, patungkol sa Diyos ay kahabagan mo'y walang kapantay. Alam mo, kapag naiisip ko ang kahabagan ng Diyos, ay hindi ko maiwasan magpasalamat ng todo sa Kanya. Bakit? Kasi dapat ako parusahan sa aking mga kasalanan, pero nahabag siya sa akin. Siya ang nagbayad ng aking kasalanan. Kundi dahil sa habag niya ay marahil matagal na akong patay dahil sa mga kasamaan ko. At ang pinakamasakit dito ay di ko man lang siya nakilala sana, kundi dahil sa mercy niya. Pero praise God, at binigyan niya ako ng pagkakataong makilala siya at maligtas. Kaibigan, hinahanap mo ba at kinikilala ang Diyos sa iyong buhay? Kasi kung hindi mo siya hinahanap, hindi mo makikita kung gaano kanya kamahal. At kung hindi mo nakikita kung gaano kanya kamahal, hindi ka susunod o magtitiwala sa kanya. Aasa ka sa iyong sariling diskarte. At kapag umaasa ka sa iyong sariling lakas at galing, hindi ka susunod sa Diyos. Tama ba? At kapag hindi ka sumusunod sa Diyos, ito yung problema, hindi mo mararanasan ang katapatan niya. At bandang huli, maaaring sabihin mo, bakit ganun? Parang bakit sa iba faithful si Lord? Bakit sa akin hindi? Eh kasi ang susi, kailangan mo sumunod. Kailangan mo magtiwala. Kailangan mo siyang kilalanin. At kapag hindi mo nararanasan ang katapatan niya, alam mo mangyayari, mapupuno ka ng takot at kawalan ng pag-asa sa buhay. Kaya kaibigan, hanapin mo ang Diyos at kilalanin mo siya bilang Diyos na merong everlasting love. Kaibigan, remember God's faithfulness. Kung kinakabahan ka, nalilito ka, ikaw ay anxious, natataranta ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo, natatakot ka, nag-aalala ka, remember God's faithfulness. Alam mo, kapag nasusuong tayo sa kapighatian, meron tayong dalawang bagay na inaalala. Una, inaalala mo paulit-ulit ang mga pagkakamali mo o yung sugat. At dahil dito, nagbubunga lang ito tuloy sa'yo ng mas lalong kabigatan, mas lalong kalungkutan, mas lalong kawalan ng pag-asa. Kasi dito ka nakafocus sa problema. Pangalawa, praise God kung itong inaalala mo, inaalala mo ang katapatan ng Diyos. Oo, may problema ka ngayon.
Pero meron kang peace kasi inaalala mo kung paano kanya sinagip noon. Alam mo, na-realize ko na maraming tao hindi nakaka-appreciate ng faithfulness ng Diyos. Nangyayari ito kapag nakatingin na lang kasi tayo palagi sa ating sugat. Pagod sa trabaho, nako, yung kuryente ko hindi pa bayad, yung anak ko may sakit, at parang gusto ko na sumuko. Pero kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Ano ba talaga inaalala mo paggising mo pa lang sa umaga? Ang problema ba o ang katapatan ng Diyos? Dalangin ko na ang aalalahanin mo ay ang faithfulness ng Diyos. Kasi dito magbabago ang iyong buhay. Sabi sa Awit 103:2, si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at huwag mong kaliligtaan, mabubuti niyang gawa. Kaibigan, ito ang sikreto ng pagkakaroon ng pag-asa sa buhay. Alalahanin mo ang ginawa na niya para sa iyo. Ang sabi sa talata ay huwag mong kaliligtaan ang mabubuti niyang ginawa. May mga araw sa aming maliit na negosyo na nahihirapan kami mag-produce ng pang-payroll, pambayad sa supplier. May pagkakataon na nag-aalala ako. Pero pag nangyayari ito, palagi ko binabalikan at inaalala ang katapatan ng Diyos. Tinitignan ko yung track record niya. Alam mo, sa loob ng mahigit na 17 years ng aming business, ay tinatandaan ko na kahit kailan ay di pa pumalya ang Diyos na ibigay ang aming pangailangan. Kaibigan, baka sinasabi mo ngayon, Kuya Mike, maganda yung kwento mo, pero hindi mo naiintindihan ang pinagdadaanan ko. Sobrang sakit, sobrang dilim, hindi ko na nakikita ang katapatan ng Diyos. Kaibigan, hindi ko alam ang lahat ng detalye ng pinagdadaanan mo, pero may gusto akong sabihin sa iyo na may pagmamahal. Baka maaaring hindi mo lang nakikita ang katapatan ng Diyos kasi nakafocus ka lang lagi sa problema. Kapag ang mata mo ay puro sa ulan nakatingin, hindi mo mapapansin ang araw na nasa likod ng ulap. Tandaan mo yan, kaibigan. Kaya nga, tumalikod ka sa bagyo at balikan ang mga panahong iniligtas ka na ng Diyos. Naalala mo ba yung huling krisis na akala mo katapusan mo na, pero nakaraos ka? Sino sa palagay mo ang tumulong sa'yo? Ang Diyos pa rin. Naalala mo ba nung wala ka ng pera, pero biglang may dumating na tulong o trabaho? Ang Diyos pa rin ang tumulong sa'yo. Naalala mo ba nung nawalan ka ng mahal sa buhay at hindi mo alam kung paano tatayo muli? Pero sa gitna ng luha mo, may kakaibang peace and comfort na hindi mo maipaliwanag. Sino nagbigay nito? Ang Diyos pa rin. Naalala mo ba nung gusto mo na sumuko pero may lakas kang hindi mo alam kung saan nanggagaling? Ang Diyos pa rin ang nagbigay nito sa iyo. In fact, kung buhay ka pa ngayon, nakikinig ka ngayon, dahil lang yan sa katapatan ng Diyos sa iyo. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili, saan ako titingin ngayon? Sa bagyo o sa track record ng Diyos? Kailan ko huling nakita kung gaano siya naging matapat sa akin? Kung naging tapat siya noon, bakit hindi siya magiging tapat ngayon? Alam mo, ang Old Testament ay puno ng faithfulness ng Diyos. Meron akong napanood kanina, ganda, nung sinabi ni Charles Stanley tungkol sa faithfulness ng Diyos kay Elijah. And si Elijah, nagkaroon ng famine, 3.5 years. And then sabi ni Lord sa kanya, Elijah, punta ka doon sa isang lugar na nasasabihin ko sa'yo. Doon sa merong brook, no, merong parang sapa. And kasi nga, tagtuyot. So, sabi ni Lord, punta ka doon. At ang isa pa, hinahunting siya nila Ahab. Papatayin siya. Kaya sabi ni Lord, doon ka muna. For 1 year, magstay ka muna doon. And then, syempre, no? Syempre, kung sa isip ni Elijah, naku, paano ako mag-stay doon eh? Asan ang pagkain doon? Ilang na lugar yon? Paano kakain? Alam mo, sabi ni Lord, ikaw ay pakakainin ng uwak. <laughs> Grabe, imagine mo yon. Araw-araw may uwak na nagdadala ng pagkain kay Elijah. Walang humpay yon. Hanggang sa natuyo na ang brook, pero may pagkain pa rin si Elijah. Hanggang sa umalis siya doon. Kahit saan siya pumunta, pinoprovide siya ni Lord. Ganon ka-faithful ang Diyos. Kung faithful siya noon, faithful pa rin siya ngayon. Kaya huwag kang mag-alala, kaibigan. Kaya nga ang tanong, paano ba natin mai-apply ang pag-aalala sa katapatan ng Diyos sa buhay natin? Una, keep a record of God's faithfulness. Sabi sa Awit 77:11-12, kaya aking babalikang gunitain. Ano daw yung babalikan niya? Ang ginawa. Ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. Sa lahat ng ginawa mo, ako'y magbubulay-bulay. Magbubulay-bulay ako sa diwa ko at isipan. Napansin mo ba, kaibigan? Hindi lang sinabing, pag-iisipan ko ito. Hindi. Ang sabi niya, aking gugunitain at pagbubulay-bulayan. Ibig sabihin, intentional mo gagawin kung ano ang mabuting ginawa ng Diyos sa iyo. Kaya may problema o wala araw-araw, kung natetem ka magreklamo sa Diyos, kung natetem ka mag-alala, kung natetem kang hindi mag-serve sa Diyos, kung natetem ka magtanim ng sama ng loob, gugunitain mo at pagbubulay-bulayan mo ang ginawang kabutihan ng Diyos sa iyo at ginawa niyang katapatan sa iyo. Kaibigan, gumawa ka ng faith journal. Isulat mo roon kailan sumagot ang Diyos sa panalangin mo. Kailan siya nagbigay ng tulong kahit wala kang inaasahan. Kailan kanya binigyan ng lakas kahit pagod na pagod ka na. Bakit? Kasi darating ulit ang panahon ng challenges. No, si Elijah, akala niya, okay na ako dito. Nandito na yung brook, binibigyan ako ng pagkain ng Diyos. Pero alam mo nangyari, yung sapa, natuyo. And then marahil, inisip niya, akala ko ba faithful si God? Yes, faithful pa rin si God. Ang faithfulness ni God hindi nakadepende sa ating circumstances. Merong purpose. Ang purpose ay para hindi magdepend sa sapa si Elijah. Ganon din tayo. Minsan may tatanggalin ng Diyos sa buhay natin. At parang sinasabi niya, hindi mo kailangan magdepend dyan, magdepend ka sa akin.
At kapag dumating yung mga ganong pagsubok sa atin, kaibigan, kailangan meron tayong faith journal. Sa mga page ng journal mo, dun magpapaalala sa'yo kung gaano siya naging katapat. Pangalawa, rehearse God's word more than your worries. Sa halip na problema o sitwasyon o ginawa ng isang tao sa'yo, inuulit-ulit mong i-replay sa iyong isip. Alam mo ang gagawin natin? Ang i-replay natin yung pangako ng Diyos. Yun yung i-recite mo sa sarili mo. Sabi sa Awit 119:50, sa gitna ng kahirapan ang nadama ko ay aliw, pagkat buhay ang natamo sa pangako mo sa akin. Kaibigan, paano daw siya nagkaroon ng kaaliwan? Dahil sa pangako ng Diyos. Kaibigan, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Tapat ang Diyos na bigyan ka ng makabuluhang buhay. Hindi niya ito magagawa kung papalya siya sa kanyang pangako sa iyo. Kaya kailangan mo lang magtiwala. Alalahanin mo ang pangako niya sa iyo. Kapag sinasabi ng isip mo, wala nang pag-asa, sabihin mo, hindi ito totoo. Ang awa ng Diyos ay bago tuwing umaga. Kapag sinasabi ng takot mo, hindi ko kaya, sabihin mo, lahat ng bagay ay kaya ko sa tulong ni Kristo. Tama ba? Kapag sinasabi ng pagdududa mo, nakalimutan na ako ng Diyos, sabihin mo, hindi ako iiwan o pababayaan ng Diyos. Nakasulat yun sa Hebrews 13:5. At pangatlo, share your testimonies. Ibahagi mo ang mga patotoo ng katapatan ng Diyos. Sabi sa Awit 107:2, sabihin ninyo ito. Ano daw sasabihin nila? Kayo na iniligtas niya sa kamay ng mga kaaway. Kaibigan, kapag nag-uusap kayo ng mga kaibigan mo, anak mo, asawa mo, o sa D-group meeting, ay sasabihin mo ang katapatan ng Diyos sa iyong buhay. Huwag lang puro problema ang pag-uusapan nyo. Ikwento mo rin kung paano kumilos ang Diyos sa buhay mo. Kasi tuwing binabanggit mo ang kabutihan niya, hindi lang pananampalataya mo ang lumalakas, kundi pati ang pananampalataya din ng iba. Kaya kapag may kaibigan kang pinanghihinaan ng loob, sabihin mo, alam mo, may panahon din na akala ko hindi na ako makakabangon, pero ang Diyos, ipinakita niya ang kanyang habag. Pinakita niya ang kanyang faithfulness. Kaibigan, remember God's faithfulness.